Alam mo ba? Kada taon, tinatayang nasa 600 milyong katao sa buong mundo ang nabibiktima ng food poisoning ayon sa World Health Organization. 2 milyon dito ay mga Pilipino. Umaabot naman sa 420,000 na katao ang namamatay dahil dito. Dahil papalapit na ang Pasko at kaliwa't kanan din ang handaan, hindi mawawala ang mga tira o leftovers na mga pagkain na kung minsan napapanis kung napapabayaan. Kaya naman, bilang pag-iingat, ngayong Oktubre, alam niyo bang ipinagdiriwang natin ang Food Safety Awareness Week? Ito'y nagsimulang ipagdiwang taong 1999 sa bisa ng Presidential Proclamation No. 160 na pinirmahan ni dating Pangulong Joseph Estrada. Layon nitong itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa food safety para maiwasan ang food poisoning at paglipanan ng mga foodborne illnesses. Ang food poisoning kasi ay maaring magmula sa marumi o panis na pagkain, mali ang paghahanda o hindi sapat na naluto. Ilan sa mga sintomas ng food poisoning ay ang pagsusuka, pagkaramdam ng sakit sa tiyan at panghihina. Maraming tao rin ang nagkaroon ng tawag na foodborne illnesses, gaya na lamang ng salmonella case sa Pilipinas noong 2022 hanggang 2023. Dahil dito, ang Department of Health, katuwang ang Department of Agriculture, ay may mga programang isinusulong na naglalayong magbigay ng edukasyon tungkol sa tamang paghahanda ng pagkain. Isa na rito ang food safety training sa mga establishmento. Mayroon din silang food safety campaigns na nagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa mabisang pagluluto at pagpapaligtas sa kalinisan ng pagkain. Kaya naman, hindi lamang dapat kalinisan ng kapaligiran ang ating pagtuunan. Bagkus, isaalang-alang din natin ang kapakanan ng bawat kakain sa bawat pagkain nating inihahanda. Ngayon, alam mo na!